Good morning mga kahabs. So, isang panibagong uh, umaga na naman mga kahabs. So ngayon mga kahabs, uh, pupunta tayo ngayon ng uh, Pasig. Ito yung unang araw natin na magre-report tayo dun sa trabaho natin. Kasi uh, sana magtuloy-tuloy na to. Sabi magbubukas na daw ang uh, mga wellness. So yung uh, mga back office ngayon ng uh, wellness, uh, ngayon pa lang mag uh, magsisimula magpapasok. Uh, so sana magtuloy-tuloy na to kasi uh, mag six months na tayo walang trabaho mga kahabs. So ang i-check natin ngayon yung uh, daanan. Uh, dadaan tayo expressway, tapos EDSA, tingnan natin kung same pa rin ba sa dati. Uh, since G C Q, so marami-rami na rin siguro mga sasakyan ngayon, hindi natin alam. Tapos kung ano nang setup ngayon sa EDSA. So yun yung uh, isa sa i-check natin dahil uh, first time nating uh, pumunta sa Pasig simula nung uh, nag uh, E C Q uli. Yan sa papasok tayo sa trabaho natin. Yan, ito lang muna gagawin natin. Yan mga kahabs.
So wala nang uh, checkpoint dito mga ka-hubs. Yung papasok ng Metro Manila, wala na.
And papasok na tayo ng EDSA mga kahabs. Ayan, uh, EDSA na tayo mga kahabs. Meron dito mga kahabs, mga traffic enforcer, hinuhuli yung uh, nag-aangat ng uh, visor sa helmet.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Kasi yun yung uh, una nilang uh, pinatupad dahil nga tinanggal yung barrier. So kung may back ride kayo na ano, pagsabihan nyo na na wag iangat, wag iangat yung yung visor habang nasa biyahe mga kahabs. Tinitikitan yon.
Pati nga bulag, pinagsasamantalahan.
Kahit yung uh, mga na, naka-solo na rider lang mga kahabs, ganun din. So kung mag-aangat siguro kayo para mawala yung moist o yung, uh, yung minsan nagkakaroon kasi ng hamog dun sa loob ng helmet. Angat nyo lang ng konti para mahanginan. Pero wag nyo iangat ng buo dahil uh, yun nga, lalong lalo na sa Pasig. Mahigpit ngayon sa Pasig mga kahabs, bawal kang lumabas ng walang face shield.
Uh, will you please repeat it?
Yung mga kahabs, may mga ibang uh, city pa, kagaya ng Pasay, meron din silang ganong uh, ordinansa mga kahabs. Uh, yun lang yung kailangan nyo, ano nyo. E check nyo rin before kayo bumiyahe, baka mamaya yung pupuntahan nyo mas mahigpit. So, alamin nyo muna. Pero dito sa EDSA, mahigpit talaga yung uh, visor ng helmet, bawal iangat. Uh, else mahuhuli ka. Tapos meron yellow lane na dito sa left side natin, eh, kung napapansin nyo. So parang yung yellow lane yata para yan sa mga bus
Hindi totoo yan.
ang pag, uh, sa pagkakaalam ko. So kung mapunta kayo dito, wag na kayong pumunta dun sa gawing gitna na yun dahil uh, bus lane yun. So yung merong ano dito na nakasarayan, may mga barrier. Baka biglang mapasok kayo doon, Matitikitan din kayo. Sa mga taxi kahit ano, pasaway pa rin, oh.
Mga walang disiplina! Puro kayo pangkarnabal!
Ah, di ba? Ayan mga kahabs, so may yellow line doon. So kung uh, nagmumotor kayo, wag na kayong pumasok dyan kasi alam naman natin na hindi para sa uh, motorcycle yan. Uh, since andito yung motorcycle lane sa gitna, dito lang muna tayo sa gitna.
Wow naman!
Tapos kung uh, gusto natin mag-overtake, uh, labas lang tayo sa isang lane.
Wow!
Kaliwa, uh, ano naman yan, kabilaan naman yan. So hanggang dun lang, wag lang dun sa yellow lane. Ayan mga kahabs, oh. Yan, para sa bus nga yun, yung, yung yellow line na yun. Ayan oh, dito yung babaan nila. Babaan sa kasakayan yata to. So ayan oh, sarado na oh, may barrier na. Kaya pag nakakita nyo yung line na yon, yellow line na yon, ah, huwag na kayo pumasok doon. Hindi para sa mga motor yon. Ah, yan yung tinatawag yata nilang uh, fast lane.
Uh, will you please repeat it?
Yan oh. Para yan sa mga ambulansya, bus, or ano man yun. Yan, dyan yun mga kahabs. Huwag ka nang pumasok dyan pag nakita mo yung yellow line na yun. Dito na lang tayo, magtiyaga tayo <laughs> dito sa traffic.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Before, walang barrier. Ngayon, may mga barrier na. Uh, pag napasok ka dyan, yun, mumulta ka talaga. Matitikitan ka mga kahabs. So, hindi ko lang alam kung pwede ka, pwede ka na dito sa gilid kasi meron pa rin siyang ano eh, may mga line pa rin siya. Hindi ko lang alam kung pwede na dumaan doon sa gilid. Yan. Ayan o, may mga motor naman dumadaan eh. Baka pinagpalit na talaga. Bawal na, bawal na rin ang bus doon. Ayan o, meron naman o. May bike, meron, hindi ko alam kung may bike lane dyan. Pero may mga nakikita ko nagbabike. Observe muna tayo kasi hindi natin alam kung saan yung ano eh. Ano yung mga nabago. Ayan o, ayan, pagpasok dito may uh, barrier uli.
Yan yung una nyong uh, gagawin mga kahabs kung uh, bagong bago lang kayo dito maka ano ng EDSA. Observe nyo yung muna kasi maraming nabago dito. Ano yan? Bakit ma-traffic dyan? Ayan oh, eh, parado eh. Nagbanggaan sila. Yan isa sa mga problema dito kasi pag uh, may isang uh, may nagkaroon ng banggaan o kaya ano, nasiraan ng sasakyan, wala na, trap na lahat. Ano to? Ah, pala yun, armor car pala yun. Nagbanggaan sila, so mahirap kasi magano yan. Bull. Dito, masikip ulit. Yan, Ortigas na tayo mga kahabs. So, dun lang pala ang matraffic.
Tingnan natin dito sa Ortigas uh, Avenue kung matraffic ba. Papuntang uh, Pasig Rosario lang tayo mga kahabs. nine thirty-five, pumasok tayo ng EDSA nine eleven. So dun lang talaga matraffic sa ilalim ng ano, sa tunnel ng uh, Cubao. Medyo na late nga tayo kasi dami nating uh, dinalang tools. Kasi one bar ang nabawas. So always ang papunta rito one bar. So pabalik one bar din. So parang dalawang litro lang pala. From uh, Valenzuela to I don't know, uh, tama. Kasi twelve lang to eh, maximum of twelve uh, liters lang eh. Eh may anim na bar yan. So tag two liters kada ano. So mga four liters pala. Eh mga kahabs, nandito na ako. So ayan na yung Rosario. Thank you for watching mga kahabs. And don't forget to subscribe.